Ah, good morning, good morning sa <clears throat> kapwa ko mga guardians sa hindi lang sa buong Pilipinas, buong mundo na tayo mga kabro, mga sister. Ah, good morning. Ah, dito tayo ngayon sa Balintad, Baungon, Bukidnon. Ah, ito yung daan nila. Ito yung punta ng ah, Municipality of Baungon. Dito naman pupunta ng Barangay Balintad. Ito. Ah, dito ngayon, dito tayo ngayon sa sitio, ah, Barangay Balintad. Ah, mga kabro, mga sister. Ah, punta tayo doon sa mga tao natin kasi kausapin natin sila ngayon na sa sunod na o sunod na linggo magsimula na naman tayo maglinis doon sa ano natin, sa abaka natin. Yung abaka pala natin mga kabro, mga sister, dito yan, oh. Dito doon banda yan, oh. Yung may bundok doon na ano, makikita niyo yon doon, doon yan. Doon ang ano niyan, ang abaka natin. Ang plantasyon natin ng abaka. Ah, sa ano pala, sa mga kapwa ko mga guardians o mga kabro, mga kasister, ah, ini-encourage ko kayo na magtanim kayo ng abaka. Kasi yung abaka, ano ngayon, demand ngayon sa ano, demand ngayon sa kahit saang bansa. Walang bansa na hindi kumukuha ng abaka. Kasi yung abaka, yung hindi nakakaalam ng abaka, yung gagamitan ng abaka, yung ang gagamitin ng ano, ng number one talaga, yung ano, panghalo ng pera. At saka hindi lang hindi lang panghalo ng pera. Ay! Hindi lang panghalo ng pera, kundi ano pa, um, anong tawag niyan, yung maraming company na gumagamit ng abaka, yung sasakyan, walang kampan, kumpanya ng sasakyan na hindi gumagamit ng abaka. Kasi yung abaka, yun ang panghalo doon sa ah, panglagay ng mga dashboard, kung ano-ano yung ano panglagay diyan sa loob kasi magaan. Pati yung eroplano, wala ding airplane na hindi gumagamit ng abaka ng factory ng gumagawa ng eroplano. Kasi yun ang panglagay nila sa loob. Kasi makita nyo yung pag sumakay ka ng eroplano, yung ah, nasa mga gamit diyan sa loob, halo ng abaka yan. Yan ang, ang, ang number one talaga na panghalo ng abaka, yung ano, yung ang number one talaga na panghalo, yung paggawa ng pera. Kasi walang